Saan nga ba tayo papunta? Bahay Paniki. Kung lumilipad, oh. Mga kababayan, last destination na natin to. Saka yung pinanggalingan natin ay sa may kalawakan ng Doña Remedios Trinidad, ano. At ano, nakakonekta yon dito papunta sa San Miguel, Bulacan. May bayad pala rito mga kababayan, kaya alam niyo naman, palibre tayo. Sasama na lang tayo rito sa mga turista. <laughs> Ayan yung mga turista, sasabay tayo sa kanila para malibre tayo. Ayan, sa Biak na Bato. Ayan mga kababayan, no? Meron pala rito mga nabibili, mga souvenir yan. Kaya gusto nyo. Wala to tinawag na biyak na bato, ano? Maraming biyak na bato. <laughs> Ito yung tulay. Ay, sabi po ni Kuya na tour guide namin, eh bawal daw yugyugin yung tulay kasi isang ano na lang daw hindi pumipirma, babagsak na. Pwede mo ba sabay-sabay dyan? Hindi daw pwedeng magkasabay. Kasi tingnan nyo, mga kababayan, no? Oh, medyo mga marurupok na. <laughs> Yumayanig, mga kababayan. <laughs> Ng Biak na Bato National Park, San Miguel, Bulacan. Sa saan nga ba tayo papunta? Ah, Bahay Paniki. May in-explain po yung si ano, si tatay. Ano po yung ano po yung ano na yan? Ah, dyan po yung nagsandugo sila. Sige po. At nagpipicture yung mga turista. Ayan. Kung, kung saan ako pupunta, nandun din itong mga turista na to eh. At alam niyo ba to mga kababayan? Sino, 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 sino ba mga to? Sino po ito? Eh, ito ang Emilio Aguinaldo. Ah, tapos ito?
Nandyan, nasa ano si Buen Camino dyan? Ah, hindi nyo alam. Baka ito, mga kababayan, no? Baka mabas tayo ng mga, ano, nasyonalismo, ah. Ayan, oh, mga kababayan, ayan yung ilog, oh. Mga kababayan, isang trivia lang, ano. Alam nyo ba, way back two thousand seven, kumuha ako ng puting bato dyan sa ilog na yan. Tapos nahuli ako. <laughs> Hinuli ako mga kababayan <laughs> dahil sa kinuha kong puting bato. Pinasauli na lang sa akin. Trivia yon. Ito daw na puno na to ay dao, dao daw, dao tree. Ay nasa thirty years na. Ah, sorry. <laughs> ninety years na ho pala ito. Malapit na magsentenaryo, sampung taon na lang. Ano? ninety years na pala. Yung puno na yon. Mga kababayan, ayan oh. Ini-explain ng tourist guide na dyan daw sa cave na yan, dyan ang daanan papunta ni, ni Aguinaldo. Tapos may tubig daw dyan na fresh water na naiinom nila. Napakalaking kahoy nito oh. Ano ho ba yan? Ah, kabalyero? Napakatanda na, no? May isang daang taon na siguro yan. Ayan mga kababayan, no? Ang laking puno. Dito pala, yung mga ano, ayan oh, may bogo, may mga pangalan ang mga matatandang kahoy. Ano, eto pa, napakalaking puno. Oh, mga kababayan, oh. Oh. Abay, malayo-layo pala itong pinupuntahan natin, ah. Medyo nakakapagod, ah. Siyempre, pagpunta doon, nakakapagod, ano. Eh, pagbalik, nakakapagod din. <laughs> Ang problema lang, hindi ma hindi masyado mahangin. Maalinsangan na. Ito, aabutan natin. Aabutan natin yung cave. Pahingahan to. Ah, dahil nakakapagod. <laughs> Ah, kababayan. Alam niyo ba ang pangalan ng cave na to? Ano, pahingahan cave mga kababayan, no? Oh.
May stalactite, may stalagmite, may kulong na po dito.
Oh, stalactite. Yan ang stalactite na no, nasa taas. Ay, mga stalactite yan. May ilang may ilang kuweba po ba yan?
Kamay.
Nasa one hundred na plus na kuweba daw pala ang nandito sa Biak na Bato.
Ito po yung ating kamay, mayroon pong power pag hinawakan natin. Didikit yung kawit natin sa kanya kahit haluin po ng tubig.
Kulang daw po ang isang araw para ikutin to.
Ah, hindi niya malinis yung kanyang katawan.
Ayan.
Mangitim siya at ma mantala rin paglaki niya ng one inch lang isang sa paglaki.
Ah, namamatay pala. Namamatay pala yung stalactite na yan, ano? Ngayon lang natin nalaman. Kaya, eh, matagal na tayo dito sa Bulacan eh. Ngayon lang tayo napasok dito sa Biak na Bato. Ah, anong tawag daw ho dyan?
Goodbye, Philippines.
Na kuweba?
Goodbye, Philippines. Pagkalo mo kasi.
Ah, ayan mga kababayan, no? Goodbye Philippines daw ho yun kasi napakalalim. Ah, ang lalim pala nun. Ah, aabot ho ba tayo sa Madlum Cave? <laughs> Parang yun ang gustong puntahan ni tatay eh.
Pag may naamoy ko po, huwag sasabihin.
Sabi po nino. Eh, ah, ni tatay, eh paano kung naamoy ko yung kilikili ko? <laughs> Eh sabi daw po dito, eh kung may naamoy daw, wag daw sasabihin na naamoy. Hindi ko alam kung ano ho yun, yung ibig sabihin ng tour guide. Ang ganda mga kababayan, no? Oh. Ito yung kuweba. Yan, yan yung kuweba. Anong kasunod na kuweba yan? Yan ay bahay paniki. May mga paniki dyan, no? Alin ho yung pinaka-kuweba talaga ng bahay paniki? Ayan. Ah, ayan ang mga paniki.
Bungad po, bungad.
Ayan. Ayan. Sana abutin. Ayan ho yung kung makikita nyo. Yan, mga paniki ho yan. Ayan, no? Umiingay po yung mga paniki.
Tubig.
Eh, papasok kami dun sa bahay ng mga paniki. At titingnan natin kung talagang mapanghi talaga. <laughs> Kaya tayo papasok. Ah, hanging bridge. So, eh bakit sementado ito? Sementado ito.
Paano pa pa? Pumili ho tayo para lahat.
Hindi rin saan.
Oho.
Yawa, umuuga din.
Ayan, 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 sige na.
Ito na lang tayo.
Ayan, ayan, ayan.
Mare din eh.
Ano to? Ay, babambira.
Ay, hindi tayo makikita. Sandali.
Ayan, yan, yan. O, kita ko yan. Basta nagbilang na si tatay.
Kuya, hanap po magandang angkla. Yan.
Okay. Eh, na-picture na kami.
Nagtakuha tayo.
Maganda palang sumama sa mga turista na to eh. Lagi kang libre.
Malalim po yan.
<laughs> Ayan mga kababayan, no.
Ah, six feet po alalim po yan.
Ngayon, ah, tatawid tayo dito. Kakapit daw tayo sa kable kasi baka daw sakaling masira. <laughs> Goodbye Philippines. Dito ba tumalon si Ben Tumbling?
Ayan oh. Ayan oh.
Iba ito daw. Pero ginano natin kanina.
Ah, mas matibay ito. O sige, go. Mas matibay daw ito mga kababayan kaysa dun sa kanina. Sabi ni tatay. At pero oh, mukhang nga, mukhang mas matibay nga ito. Kasi kasi nakaano eh, nakapikso lahat yung mga kahoy.
Buga, lumalangit-ngit ah. Oh.
Yung sa isa hindi eh.
Lumalangit-ngit.
Ayan oh. Oh. Ayun ang mga bahay ng mga paniki. Ayan. Sumasayaw mga kababayan, no. Woo, nandito pala ang hangin. Woo! Woo, nandito yung hangin. Oh. Ayan.
Madalang mo.
Ito yung ah, ganon.
Yung tupaw.
Yung umiiyak dyan?
Pumikot po. Buhay na Buhay na naging bato.
Ah, yung buhaya na yan. Yan pala ay na, naiyakan daw pala yan ng bata kaya naging bato.
Kukwento ko kay Jared Pipik.
Huwag niyo sabihin doon tayo dadaan. Ay, hindi. Eh, dyan dumaan yung buhaya, mga kababayan, na naging bato. Ito daw, may pinakamalaking puno. Ano daw ho yan? Anong puno?
Two, three.
Ah, dao tree. Dao tree.
Yun po yung gubo.
Pinakamalaki.
Tawagin. Yung inakyatan nila.
Oo. Puno yan.
Sobrang laki.
Ah, ginawa nila, ah, nilagyan nila ng baita-baitang hanggang doon sa taas.
Pinakamalaki daw sa buong Bulacan.
At ginawa nila yung sa taas, ah, linagay. At tumatayo nila ng kanilang uh, kubo-kubuhan ng mga rebeldiya.
Umakyat ba dyan si Aguinaldo?
Hindi po, yung mga kanyang
Ay, mga tauhan. Yan ho yung papunta doon sa bahay, loob ng bahay ng mga paniki. Ayan. Ayan. Yung kuweba ng mga paniki. Umabot pa tayo. Ayun mga kababayan, no, lumilipad oh. Lumilipad oh. Ayun oh. Ayan oh, yung mga paniki oh. Lumilipad oh. Oh. Di ba? Tingnan natin. Ay. Yun pala ang mga paniki. Yun pala yung mga paniki. Ayan. Ayan oh. Ayan, ang dami oh. To. Ayan pala sila oh. Talagang lumilipad oh.
Ganda ng ano, oh.
Ano ho?
Kulay, kulay.
Ano kayang ginagawa nila? Umiikot sila?
Ano yung mutot ng ano?
Baka namamasyal naman.
Bakit parang yung bata oh, may design, oh?